Ang problema, totoo yon na ang naha-highlight kasi yung mga misogynist. May mga misogynist naman talaga. O may mga ganito, yung ewan ko kung misogyny, galit sila sa babae, o of course yung tawag ng laman ay masyadong malakas sa kanila kaya nagagawa nila yon.
Hindi ako ang nakikita ko, not so much misogyny. Although meron
Meron, meron. Hindi natin tinatanggihan.
pero higit sa misogyny, ang mas nakikita ko ay abuso dulot ng sobrang kapangyarihan. So, ibig sabihin, it's not so much because lalaki siya, tapos babae ka. Kung hindi, dahil siya ay makapangyarihan at ikaw ay mahina. No? May marami lang talaga sa mga kababayan nating makapangyarihan, either, yun nga, may pwesto o mayaman, na talagang sobrang abusado lang. Kaya lang, pagka babae ang nabibiktima nila, automatic na misogyny yung tinatawag. Pero the reality of it all is, ang makapangyarihang abusado dito sa atin, mapalalaki, mapababae, inaabuso nila eh. I'm sure may mga kilala kayong mga ganyang klase ng tao eh.
Oh, ganito. Kaya ako opposition ako.
Teka, last, sorry, last.
Oh, sige.
Halimbawa, nasa loob ka ng ano, dito, opisina dito sa Pilipinas, di ba, no? Tignan mo yung boss mo, no? Kung abusado yung boss mo, namimili lang ba siya na puro lang ba babae yung inaabuso niya sa opisina? Yung binubullshit niya ay puro lang ba babae? O mapababae ka o mapalalaki kang empleyado, pare-parehas kayong binubullshit kasi ulol yung boss nyo. Di ba?
Oo.
Yun ang ano, tanungin niyo yung sarili niyo. Mag-info, ano, tignan niyo yung sitwasyon niyo.
Ah. Kaya ako, opposition ako, ano? Pero, tignan niyo ang mga post ko. Never kong ginamit na si De Lima, Conchita Carpio, si Leni Robredo, si Maria Lourdes Sereno, ay inapi ng administrasyong ito dahil babae sila. Hindi ko, never kong ginamit ang argumento na yan. Ang administrasyon na ito ay mean sa lahat ng kanilang kalaban. Di ba? So, wag mong ako, sorry, bagamat alam ko, nakikita ko mahalaga yung gustong ipakita ng babae ako movement, no? Dun sa nangyayari. Pagka kasi ginawa na ito lang yung in-emphasize natin, nakakalimutan natin si Kian de Los Angeles, hindi naman siya babae.
De Los Santos.
De Los Santos, sorry. <laughs> Iba-ibang artista yata yun. Hindi man siya babae, no? So, ang dami-dami rin na, hindi ko sinasabing ginagawa ito ng administrasyon. Ang dami tumutumba sa bansang ito na lalaki. Nasa kapangyarihan tong mga to eh.
Oo, ang sinasabi ko nga, oo,
Senadora, CJ, 'Di ba?
In the same manner, nung si De Lima ang nakaupo, siya naman ang gumagawa kasi siya ang nakapangyarihan.
Nasa kapangyarihan. At si Gloria, 'di ba?
Yun nga ang siguro.
Galit na galit tayo nun kay Gloria kasi sinasabi natin corrupt siya na leader, sinasabi natin mataray siya na leader, pero hindi natin ginamit yun na sinabi natin, eh kasi babae siya. Actually, may iba din.
May iba, may iba, may iba, may iba, may iba.
Oo.
Eh kasi nga, alam mo nga, ang problema kasi, yung mga ano, yung mga edukadong sa kanluran, ganyan mag-isip.
Diba? Tignan mo to. Yung argumento kay Cory Aquino.
Mm.
Si Cory Aquino, hindi, yung mga pagkukulang niya bilang presidente, hindi nangyari yon dahil babae siya.
Mm. Dahil tanga lang siya.
Kundi dahil
O, ano?
yung background, social background, yan mo naman yung social background, syempre medyo kailangan may maintindihan siyang mga ibang mga bagay, yung mga ganun.
Ano? So, mayamang tanga. Ano? Ano?
May role naman sa restoration of democracy, hindi siya tanga.
Ano?
May mga pagkukulang na may limitasyon.
Tamad.
Hindi tamad, may ginawa yung ale.
<laughs> Ano, ano?
May sinikap siyang gawin kaso nahirapan siya kasi may mga kudeta.
Ano? <laughs>
Huwag ganun, tol. Basta, iba. Again, the point is, hindi dahil babae si Cory, kaya yung mga pagkukulang niya o kalakasan niya, yung mga contribution niya ay nangyari.
Ano?
Same with Ramos. Hindi niya nagawa yun dahil lalaki siya. No? Yung mga ganyang bagay.
Speaking of Ramos, pasimple lang tumira yon si Ming Ramos kay Ramos, pero supalpal, oo, nasusupalpal niya si Ramos.
Ay, hindi. Malakas na babae yun, oo. Ay, grabe.
Alam mo, nasa Korea ako, estudyante ako doon, bumisita yan si Ramos kasi nga siyempre, pep talk, mga ganyan-ganyan.
Oh. Oh. Mm. Mm.
Parating nagpupunta si Ramos doon. Kasi malaki ang utang na loob ng mga Koreano sa mga pep talk eh. Binara siya ni ano, nandun sa ano namin. Ah, binara siya kasi medyo gumagabi na. Dinner kasi ito eh. Siyempre after nung event, may dinner.
Mm, mm.
Isa ako sa dalawang estudyante na napili na mag-represent sa students at sumama doon sa dinner.
Mm, mm, mm.
Ay, binara ni Ming Ramos si ano, si Fidel.
<laughs>
Something like, ang dami mong sinasabi, eh, gabi na, itong mga tao to magpapahinga pa at ano, ikaw wala ka namang gagawin bukas. Binara niya ng ganun. Alam mo yon yung si Ramos, haba ng kwento, alam mo yun, di ba, grabe yun.
Oo, mahabang magkwento yun eh.
Ito humirit si Ming. Tama na nga yan kasi gabi na, dami pa silang ano, ikaw wala ka namang gagawin bukas eh. Doon ka lang sa hotel bukas oh. Barado, tigil siya. <laughs> Tigil siya.
General pa yun ha.
Oh, tigil siya.
General pa yun ha.
Oh, barado talaga.
Hindi, isipin mo na lang yung ginawa ni Marcos na binigyan niya ng sobrang kapangyarihan si Imelda according to the stories inside the government kasi nung nabuking si Marcos doon sa Davie Beam scandal, gusto nang kumawala ni Imelda kay Marcos but to keep her to in kasi ay, hindi kailangan niya si Imelda because Imelda is the secret weapon of Ferdinand Marcos.
Mm. Kasi kailangan niya si Imelda. Yun nga eh, kailangan niya si Imelda.
So anong, di ba?
Actually, hindi, actually, sa lahat ng mga politiko, lahat yan nagsasabi, Na mas marami pa nga halos boto dala si Mrs. kaysa doon sa kandidato.
Hindi, kaya nga kung tutuusin, kung gusto mo lang ng isang babaeng leader na napakalakas, si Imelda ang isa sa hinaharap natin sa buong mundo, for good or for bad.
Kasi apparently,
Di ba? Oo.
maraming tao nakaka-realize na kung gusto mong mapapayag, si congressman, si mayor, si governor, hindi si Mrs.
Si Imelda yung dalhin mo.
ang ano mo, si Mrs.
Si Mrs.
ang pupuntahan mo.
Hindi, kaya nga yung mga politiko, nagliligaw sila at nagpapakasal ng mga magagandang mga babae.
Alam nila yan eh, alam nila yan eh. Alam nila yan eh.
Kasi pagka lumapit na yung babae, di ba, sa kanila, eh mas napapapayag yung mga tao.
Maski nga si ano eh, maski nga to si Jose Rizal eh, lumabas doon sa El Filibusterismo, di ba, chicks yung ginagamit para makuha yung mga pabor na gusto ng mga estudyante, di ba, nila Isagani. Babae ang pinang-ano nila eh, ang pinangkumbinsi nila doon kila Senyor Pasta. Di ba? So, ano yan?
Yung Senyor Pasta, carbonara ba yon?
Wag na ganun, wag na ganun. Nauubos na yung oras natin.
<laughs> Hindi, dami pa nating oras eh.
Meron pang ano, marami pa ba tayong oras?
<laughs> Joke.
Hindi, pero yun nga. Okay, medyo unti-unti na natin i-summarize para masagot na natin.
Oh, medyo i-summarize lang para makasagot natin.
Oh, hindi, ang gusto lang namin sabihin dito is that baka naku-confuse ang mga nag-aaral sa kanluran, no? Yung mga taong hindi halos bulag na hindi nakikita ang mga pangyayari dito sa Pilipinas.
O wag naman, baka na i-interpret lang nila differently because they are using a foreigner's lens.
Kaya nga, yun nga. Kaya nga bulag nga.
Wag namang bulag. Wag naman. May mata sila.
Sige, sige. Sige. Hindi lang nila ginagamit. Okay. Sige. <laughs>
Anak ng anak ka ng tipaklong.
Sige.
<laughs> Sige.
So, nako-confuse nila yung problema ng kanluran sa problema ng Pilipinas.
Oh, okay.
Yun yung problema kasi pag tiningnan mo, mula sa lente ng kasaysayan at kulturang Pilipino, equal. Actually, ako nga ang ini-insist ko pa.
Okay.
Lamang ang babae dito eh, kaysa sa lalaki.
Lamang. Actually, ako mas naniniwala ako lamang ang babae dito sa Pilipinas eh.
Lamang ang babae. Lamang ang babae sa Pilipinas eh, sa totoo lang.
Isa, yung nanay ang mas nakakatakot kaysa sa tatay dito eh.
Oo.
Totoo. But anyway.